Hi guys! Welcome back dito sa aming YouTube channel, and for today's vlog ay may short video nga tayo para pag-usapan ang pagtaas na naman ng presyo ng bigas. So last week ng August is medyo mataas pa talaga ang presyo ng bigas hanggang sa mapabalita nga ang pag-inspect or pagbisita sa mga rice mills, mostly in Bulacan. Ayan, is medyo bumaba po ang presyo ng bigas noong September. Dalawang beses kaming nakakuha na medyo bumaba. And then, October ay nagsimula naman po ang pagtaas. Nasa 30 to 40 ang itinaas. And then, October 24 ay tumaas na naman. Dalawa o tatlong sako lang yung kinukuha namin nito dahil nga ine-expect namin na bababa pa. Pero nitong November 10 lang ay napakalaki po ng itinaas. Nasa 150 to 200 pesos po ang itinaas dito sa amin ng 50 kilo and nasa 80 to 100 pesos naman doon sa 25 kilo. Ang kinukuha namin Coco Pandan na ayun ay wala po kaming makuha. And then yung ibang klaseng bigas na kinukuha talaga namin is wala na rin. So ibang klase ng bigas yung mga na-pick up namin noong November 10. Ayun nga, sobrang laki po ng itinaas ng presyo ng bigas. Pero dahil basic needs pa rin naman nga ito, ay nabibili pa rin. Pero napakalaki po ng epekto nito sa mga mamimili at sa mga katulad nating namumuhunan. At kahit nga medyo masakit na yung puhunan para dito sa bigas, ay minabuti po rin namin na magdagdag kahit ilang sako lang dahil nga sa patuloy na pagtaas at posible pang pagtaas sa susunod na buwan. Yung ibang mga kasaring natin na nakikita ko sa post sa Sari-Sari Store Group ay hindi daw muna sila magtitinda dahil sa laki ng puhunan sa bigas at kakaunti lang naman ang tubo. So, hintayin na lang daw nilang bumaba ulit ng bigas.